So, hi guys, tingnan natin yung ating minarcott na shactar variety. So, ayan po. Ito po ay shactar variety. So, maganda pong magmarcott kapag tag-ulan guys kasi mabilis po umugat yung ating mga uh, minamarcott. Ayan, tingnan po ninyo guys oh. One week pa lang po ito. Ayan, lumabas na yung kanyang mga ugat. Ayan, medyo sumilip na po siya guys. Ayan, ito yung ating shactar variety po. Ayan. So, ayan oh, medyo basa po yung ating mga dahon at saka yung ating sanga kasi araw-araw po umulan dito sa ating lugar. Ayan oh. Ayan. Si, siguro mga next next week or mga dalawang weeks pwede na itong ma-harvest guys. Ayan oh. Ayan guys oh. So ayan po. Ayan.